Ang kwento tungkol sa Tore ni Babel. Ang pagmamataas at pagkakahiwalay isinulat salin mula sa pahina ng orihinal na salaysay sa Genesis 11:19. Noong unang panahon, pagkatapos ng malaking baha, iisa lang ang wika ng lahat ng tao sa buong mundo. Sila ay nagkakaintindihan at nagkakaisa sa kanilang pananalita. Nang sila ay naglakbay mula sa silangan, nakarating sila sa isang kapatagan sa lupain ng Shinar na ngayon ay tinatayang nasa Mesopotamia o Iraq. Doon, nagpasya silang manirahan. Ang pagbuo ng tore. Dahil sa kanilang pagkakaisa at lumalagong populasyon, nagkaroon sila ng isang ambisyosong plano. Nag-usap-usap sila, "Halikayo, gumawa tayo ng mga laryo at iluto natin itong mabuti." Ginamit nila ang laryo bilang bato at alkitran bilang semento. Ang kanilang hangarin ay hindi lamang magtayo ng isang syudad, kundi pati na rin ng isang napakataas na tore na ang tuktok ay aabot sa langit. Ito ang kanilang sinabi, "Halikayo, magtayo tayo ng isang lunsod at isang tore na ang tuktok ay aabot sa langit at magpakagawa tayo ng isang pangalan para sa ating sarili, upang hindi tayo magkahiwa-hiwalay sa buong daigdig." Ang kanilang layunin ay dalawa. Una, magkaroon ng sariling pangalan at kapangyarihan, gusto nilang maging bantog at makilala. Pangalawa, manatiling magkakasama. Nais nilang iwasan ang pagkalat sa mundo na isang utos ng Diyos kay Noe na dumami at punuin ang lupa. Ang pagkagulo ng wika at pagkawasak ng plano, nakita ng Panginoon ang lunsod at ang tore na itinatayo ng mga anak ng tao. Nag-aalala ang Diyos sa kanilang pagkakaisa at kung ano pa ang kaya nilang gawin kung hindi ito pipigilan. Sinabi ng Panginoon, "Narito, iisa silang bayan at iisa ang kanilang wika, adik ito ang sinimulan nilang gawin at ngayon ay walang makakapigil sa kanila sa lahat ng kanilang balak." Upang pigilan ang kanilang pagmamataas at pagtatangka na kalabanin ang kanyang utos, bumaba ang Diyos. Sinabi ng Diyos sa kanyang mga disipulo, "Halikayo, bumaba tayo at doon ay guluhin natin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan." At dahil dito, ginulo ng Panginoon ang wika ng lahat ng tao doon. Hindi na sila nagkaintindihan. Ang dating nagkakaisa ay hindi na makapag-usap. Hindi na nila naiintindihan ang sinasabi ng kanilang kapwa dahil sa pagkakagulo ng kanilang wika, hindi na nila naipagpatuloy ang pagtatayo ng lunsod at ng tore. Ang kanilang proyekto ay nabalam at tuluyang natigil ang pagkalat ng tao. Mula sa lugar na iyon, ikinalat sila ng Panginoon sa buong ibabaw ng lupa. Ito ang dahilan kung bakit tinawag ang lugar na iyon na Babel, na ang ibig sabihin ay pagkalito o kaguluhan, sapagkat doon ginulo ng Panginoon ang wika ng buong lupa. At doon nagmula ang pagkakaiba-iba ng wika ng mga tao sa buong mundo.